Ocho eh.
Sabi niya kasi otso ka pa.
Mataas pa rin yung sa akin eh.
singkwenta pa yung Jong ah. Visit ka.
forty-one.
Mabawa ko niya mamaya.
Lagot ka, may bantay. <laughs>
Nakabukan ako eh.
May joker pa naman siya. Eh, Ate Jonah, tingin ko di na kagad lalaban eh. Kasi
singkwenta pa to. Grabe. Kahit lumaban niya, wala. Oh, may nuwebe ka pa.
nang bluff lang ako eh.
Akin to? Yan nga, three.
Mm. Sa'yo.
six, nine.
Nang bluff lang ako eh. Hindi na naman naubos ni Muy Muy.
Si Muy Muy. Palaboy. Okay.
Nang bluff lang ako eh. Akalain mo na nanalo pala sa may jokeran yung forty-one.
<laughs> For the first time.
Di ka dul, di ka lumaban. Wala kang joker.
Wala. Gagawin ko.
Ocho.
Oh, may otso pa ah.
Kinabahan na nga ako dun eh.
Wala kang bahay ah.
Nang ano lang ako eh, ng pressure.
Grabe.
Joker, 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 joker. Dat kasi pag bubunot ka lang, sabi mo lagi yung yan, ganun, joker, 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 joker.
Joker, joker, joker. Yo, wala.
I try.
Papakulay din. Buti hindi ko ito tinapon. Chow niya sana. Ito kailangan talaga.
Aba, wala tayong babang dalawa. Wala ba ako hindi break?
<laughs>
Wala.
Sa'yo na yan.
Ang galing.
Pahits man yun, te.
Kaysa masunog.
Kaysa masunog ako.
<laughs>
Oo nga naman. Kaysa masunog ako. No, kay Ray. ten, twenty,
Yan na lang to, ten, twenty.
forty, forty-five.
Ano ba yan? Mga bunot na yan.
Si Jonah.
Oh, ito na to, thirty.
Mm.
Kaya panapaw pala.
forty-five. Wag, forty-five mataas masyado. Ah, kaya Ate Jonah yung joker.
Mamaya na mga twenty twenty.
Chow ko pala yun, hindi ko na chow.
Tres.
Hindi dumidiga sa Ate Jonah. Nanguhuli.
Okay, tapos na natin yan.
Pinutol.
Ah, ito ko.
Joker, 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 joker.
Patay ka dyan, man.
Joker, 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 joker.
Wala yan.
Bunot, bunot, joker, joker.
Ano pa ba yan?
Joker, joker.
Kukunti na ang bunutan.
Joker.
Hindi.
Semi-joker.
Ayun. Wala na.
Wala na.
Wala na ano ko.
O di, pag wala siyang down, di, hindi na siya kasali, di ba?
Hindi ka.
Hindi siya kasali.
<laughs> Sunog ka na ah.
<laughs> Bakit?
Ay, ay, umabot.
Pinakain mo ako?
Umabot pa.
Masusunog ba yan?
Dalawa pa naman, oh. Sayang, oh.
Tagal kasi. May dalawa pa akong baba.
Cinco. Cinco daw. Para makatsaw ako. Ah, cinco.
Sino nga? Ah, ko nga.
Joker, joker. Wala. Alas. Pangat ng bara.
Taas pa nun ah.
Talaga eh. Late magbigay. Late magbigay. Kinip-kip.
Sabi ko na idadraw ko na sana yun eh. Walang down yun eh.
Kalaban na.
Joker!
May laban na ngayon. Paano ba yan?
<laughs> Ay, oh, Jong.
Isa pa naman sila. Wala na, pangat ng bara ko eh. Ano to eh, pan... Ang baraha ko, ano eh, pusoy eh.
Naka, naka ano na.
Singko na uli.
Singkong ano, heart o ano, diamond.
Jong.
Draw na kayo ngayon.
Mm.
Magkaalaman na tayo.
May patong itin kita.
Tungit.
Patong itin nga kita.
Mm.
Tong eight pa nga yun.
Panalo sana ako.
Tungit nga.
Hindi nalalaban yun oh. forty ako kanina.
Sayang, ano bang bunot?
Tungit lang.
Bumunot ka ba?
Ganda ng bara ko eh oh.
Ano yan?
Tres?
Ah, wala.
Wala.
Tungit ako.
Straight par alas yung bara ko eh no. <laughs> Straight par alas.
<laughs> Pamusoy eh.
<laughs> Hindi ko na nga ginalaban eh. Tignan mo, tinapon ko yung dos.
Ano lang, thirty lang.
Kicker yun.